Hello guys, for today's video, ipapakita ko sa inyo, no? Ito ay isa sa mga paborito na pagkain ng aking anak na si Gian. So nag-request siya kanina na magpabili daw ng avocado. So ayan na, binilhan natin and ito ay isa malagkit na avocado. Okay? So yan lang. No? Binukid style. Isaton lang na, no? Dugmukon lang nimo ang avocado and then lagyan ng asukal, lagyan ng gatas, and that's it. No? Sobrang sarap nito. Sobrang sarap. Dati, may tanim kami dito sa likod ng bahay. Meron kaming puno ng avocado, no? And sobrang dami ng bunga. So halos everyday namin to ginagawa, no? Kaya naging ano to, naging paborito <laughs> ng aking mga anak. Kasi sobrang sarap nga naman. Okay? So, yan, kaway-kaway sa mga gumagawa nito, no? Maliban sa shape, sobrang sarap din nito. Sobrang dali, sobrang dali, no? Sobrang dali na i-prepare, gawin. Kailangan mo lang ng avocado, tapos yun, hatiin mo lang, tapos sa Bisaya pa, pisaton, dugmukon. <laughs> Dugmukon ang avocado and then lagyan ng asukal, tapos lagyan ng gatas. And